Kung Insta360 X5 o kaya itong Insta360 X4 din yung pinagpipilian mo, makakatulong itong video na to sa desisyon mo. Sa video na to, ikukumpara natin tong bagong Insta360 X5 sa naunang Insta360 X4. Ano nga ba ang mga nagbago at nag-improve? At isa-isahin natin yung mga importanteng upgrades nitong Insta360 X5. I'm sure karamihan sa atin mag-a-agree na pag sinabing bago, mas maganda. Tama? Pero ang tanong, gaano nga ba kaganda ang improvements nito? Justified kaya na bumili kayo nitong Insta360 X5 o kaya goods na kayo dito sa Insta360 X4? So kung nag-iisip kang mag-upgrade dito sa Insta360 X5 o kaya first time mong bumili ng Insta360 or 360 camera, para sa iyo itong video na to. Sa unang tingin, parang magkapareho lang naman itong mga kamerang to. Pareho yung hugis, laki at timbang na around 200 grams. Magkapareho silang merong 2.5 inch na touchscreen sa harap. Ganon din ang apat na buttons ito at ang kanyang layout. Pero itong USB port niya andito na sa kabilang gilid, nasa babang part. Saka yung design niya sa likod, iba na. Bale, ito yung sa X4. Ito naman ang sa X5. Pansin-pansin na itong design na to parang katulad dito sa thermogrip na pang X4. Now, kasama ng pagbabago ng design niya is itong kapansin-pansin na mic capsule niya na merong built-in wind guard para sa mas magandang audio recording kahit sa mahangin na lugar na maririnig natin mamaya. Tapos ang mount nitong Insta360 X5 katulad na rin ng Insta360 Ace Pro or Ace Pro 2. Magnetic quick release system. Ganito na lang siya kadali ilagay, ganito siya kadaling tanggalin. Pero syempre, andyan pa rin yung quarter inch thread niya na standard ng mga selfie stick. So pwede pa rin natin siyang ilagay na ganyan lang. Ang battery compartment naman ng mga kamerang to, andyan pa rin sa gilid. Halos magkapareha pa rin sila ng laki. Pero pagdating sa charging contact, kung mapapansin natin dito, ayan, ito sa X5, ito sa X4. Na ang ibig sabihin lang, itong mga battery to, hindi mo siya pwedeng gamitin interchangeably. So itong X5, pang X5 lang talaga. Itong X4, pang X4 lang talaga. In terms of battery capacity naman, mas malaki itong sa X5, 2,400 mAh, kumpara dito sa 2,290 sa X4. With that being said, itong battery ng X5, kayang umabot ng 185 minutes under sa endurance mode. Bale sa mode na yan, nakaset yung resolution sa 5.7K, 24 FPS sa 360 video mode. Pagdating naman sa 8K 30 FPS, kayang umabot nito ng 84 minutes base sa naging test ko. Samantala, itong battery ng X4, kaya lamang umabot sa parehong settings na 5.7K 24 FPS, kayang umabot ng around 132 minutes. Now, emphasize ko lang na itong X4, wala siyang endurance mode. Bale, ang endurance mode, makikita lang natin dito sa X5. Anyway, itong battery ng X4, pagdating sa 8K 30 FPS naman, kayang umabot ng 72 minutes. Now, kung charging naman yung pinag-uusapan, mas mabilis din itong X5 kasi kaya mo nitong mag-top up up to 80% sa loob lamang ng 20 minutes. Pero gusto ko lang i-emphasize na ang charger mo dapat 30 watts PD 3.0 PPS certified. Now out of the box, itong mga kamerang to parehong waterproof. Pero itong X5 kaya nang umabot up to 15 meters na hindi mo kailangan ng dive case. Itong X4 kasi hanggang 10 meters lang. At since 360 action cameras nga ang mga ito, pareho silang merong protruding lenses. Ayan, magkabilaan yan. Ito yung rason kung bakit napakalawak or as the name suggests, 360 action camera, nakukunan niya yung buong paligid na nagre-resulta ng mala drone shot or parang lumulutang yung camera mo. Ayun nga lang ang disadvantage ng mga kamerang to, itong mga lens niya, prone na magasgas. Especially kung yung kinukunan mo mga action sports. Gaya ng nangyari dito sa Insta360 X4 ko last year. Nahulog habang nagmumotor ako. Pero ang Insta360 merong ginawang upgrade dito sa Insta360 X5. Kung last year kailangan ko pang ipadala itong Insta360 X4 ko matapos ko siyang magasgas, pina-repair ko, kailangan ko pang magantay. Ito, hindi ko na kailangan gawin yon. Kasi in case man magasgas itong kamerang to, itong X5, itong lens ng X5, pwede ko na siyang mapalitan ng lens na ako lang mismo yung gagawa. Kasi meron na siyang replaceable lens. Meron tayong mabibiling replacement lens kit. Ito. So mas practical to, relatively mas mura din siya, saka hindi ko na kailangan pang magantay ng iilang araw or linggo. Saka idagdag ko na rin pala na itong lens na gamit ng Insta360 X5, mas matibay na kumpara dito sa Insta360 X4. Now, isa pang major improvement na itong X5, well, actually dalawa, ay yung mas malaking sensor size niya na 1 over 1.28 inch, tapos powered na din siya ng triple AI chip. Kumpara sa 1/2 inch na sensor size nitong X4, tapos powered lang din siya ng single 5 nanometer chip. Generally speaking, given its advantage pagdating sa sensor size saka sa processing power, mas maganda, mas maliwanag, mas mataas ang dynamic range ang nakukuha natin dito sa Insta360 X5 kumpara dito sa kuha ng Insta360 X4. Now at first glance, pagdating sa daytime shots, hindi masyadong nagkakalayo ang kuha nitong mga kamerang to. Though kung susuriin nating maigi, mapapansin natin na may advantage itong X5 pagdating sa dynamic range. Mas naipapakita nito yung detalye ng shadows at napapreserve niya yung highlights kahit sa standard 360 video mode. Saka napansin ko rin ang pagkakaroon ng less noise sa mga kuha nitong X5. Pero gaya ng sabi ko, sa unang tingin hindi mo mahahalata ang mga yon. Kasi generally speaking, ang kuha ng Insta360 X4 maganda din naman kapag sa araw or maliwanag na sitwasyon mo siya gagamitin. Anyway, bukod sa nasabi ko na, may iilan din silang video features na magkakaiba. Sa slow motion shots, kaya ng Insta360 X5 na kumuha ng 4K hanggang 120 FPS sa 360 video mode. Itong Insta360 X4, 4K 100 FPS lang ang kaya. Sa HDR video naman, itong X5 kayang kumuha ng 5.7K hanggang 60 FPS. Itong X4, 5.7K din naman, pero 30 FPS lang. So kung naka-enable yung HDR video, 5.7K lang yung resolution. Hindi niya kaya yung 8K o kaya 5.7K plus. Now ma-appreciate natin yung HDR or High Dynamic Range mode kapag andun tayo sa contrasty situation. For example, nagmumotor tayo, dumaan tayo sa ilalim ng maraming puno, tapos tirik yung araw. Mas naipapakita ng mode na to yung detalye ng shadows at ng highlights kumpara sa standard video mode lang. By the way, since na-mention ko kanina yung resolution, itong mga kamerang to, ang max resolution niya parehong 8K 30 FPS pagdating sa 360 video mode. Pagdating naman sa single lens mode, ang max resolution nitong mga kamerang to is 4K 60 FPS. Tapos sa time-lapse naman, pareho silang merong max resolution na 11K at 30 FPS. Now in terms of color profile, tatlo yung pagpipilian mo dito sa mga kamerang to. Standard, vivid, saka flat. Pero itong Insta360 X5, meron silang idinagdag na log color profile. Yun nga lang, magagamit mo lang siya kung 5.7K yung resolution. Kung sa daytime shots, hindi masyadong nagkakaiba ang kuha ng mga kamerang to. Sa low light o nighttime shots, nangingibabaw ang kuha or advantage nitong Insta360 X5. Dahil ito sa idinagdag nilang dedicated low light video mode, ang pure video, na nakikita din natin sa Insta360 Ace Pro 2. Naging posible siya kasi yun nga yung sinabi ko kanina na mas malaki na yung sensor size niya, tapos meron pa siyang triple AI chip na nagre-resulta ng mas maliwanag, mas stable at mas detalyadong kuha kung ikukumpara natin dito sa Insta360 X4. Now, emphasize ko lang, baka magkamali kayo ng interpretasyon. Ang pure video mode, hindi lang siya or pwede mo siyang gamitin kahit hindi gabi. Kahit indoor na mga shots na hindi ganun kaganda yung lighting situation, pwede mo siyang gamitin. Now, aside sa pure video mode, dito sa Insta360 X5, meron din silang idinagdag na bagong shooting mode, yung tinatawag na InstaFrame. Now, ang InstaFrame maganda gamitin kung gusto mong mag-share agad ng flat video na hindi na kailangan pang i-reframe or i-edit. Bale sa mode na to, makakakuha ka ng dalawang video recording. Isang 360 video na pwede mong i-reframe just in case meron kang specific na anggulo na hindi nakuha or naipakita dun sa flat video. Tapos yun nga, yung pangalawang video is flat, wala ka ng reframing na gagawin at pwede mo na siyang i-share agad. Now, bago ka mag-shoot sa mode na to, mamimili ka muna ng anggulo sa flat video mo. For example, selfie. O kaya meron kang specific na perspective na gustong gawin. Pwede mong iswipe yung touchscreen ng camera mo, mamimili ka doon. Saka mo simulan yung recording mo. Yun nga lang, limited ang resolution ng flat video mo hanggang 1080p lang. Pero para sa akin, good enough na siya para sa mabilisang pag-share lang, pag-upload sa mga social media accounts natin. Now, ang limitasyon naman ng resolution ng 360 video natin na nakukuha natin sa InstaFrame mode is 5.7K plus. Now, kung gusto mo talaga ng flat video lang, magagamit din natin itong Insta360 X5 sa single lens mode lang, kagaya nitong Insta360 X4. So wala tayong reframing na gagawin, parang gumamit ka lang ng traditional action camera. Now, in terms of quality, I think obvious na dito na mas maganda ang kuha ng Insta360 X5 sa single lens mode. Kapansin-pansin ang pagkakaroon ng mas detalyado at mas magandang overall exposure ng Insta360 X5. Although hindi pa rin mapapantayan ng Insta360 X5 ang traditional or kuha ng traditional action camera, pero napakalapit na. At gaya ng sabi ko earlier, itong Insta360 X5, Meron na rin siyang built-in wind guard. At meron siyang bagong wind noise reduction algorithm para sa mas magandang audio. At para ma-appreciate natin to, pakinggan natin yung mga recording na nakuha ko. So ito yung audio na makukuha natin sa typical vlogging scenario na gamit yung internal mic.
So how's the audio? Mic check 1 2. This is your boy JCUTMoto testing out the Insta360 X4 and Insta360 X5. So how's the audio? Mic check 1 2. This is your boy JCUTMoto testing out the Insta360 X4 and Insta360 X5.
Ito naman ang audio recording na kuha ng internal mic kung nakamount na siya sa motor. Siguro naman narinig nyo yung pagkakaiba. Anyway, itong mga kamerang to, pareho silang pwedeng mag-connect sa isang Bluetooth or kaya wireless mic. Katulad nitong ginagamit ko na Freedconn Intercom. Ito yung nagsisilbing paminsan-minsan na wireless mic ko para dito sa mga kamerang to. Pero ang advantage nitong X5, meron siyang dual track recording. Bale, kung nakakonect siya sa wireless mic, pwede din siyang mag-record simultaneously gamit ang internal mic. So, bale, dalawa yung source ng audio mo. So, bale sa edit, pwede kang mamili doon sa dalawang audio source mo o kaya pwede mo silang i-mix.
So naka dual track recording tayo ngayon. Try natin kung usable ba yung audio. So again, this is your boy JCUTMoto.
Saka bukod dyan, so far, ang Insta360 X5 pa lang ang compatible sa wireless mic ng Insta360, ang Mic Air. So kung gagamitin mo yung mic na yon para dito sa X5, hindi mo kailangan ng receiver. Now sa mga nagtatanong dyan kung umiinit ba ang mga kamerang to habang ginagamit, yes, natural na umiinit ang mga kamerang to. Pero so far sa paggamit ko ng mga kamerang to, wala pa naman akong na-encounter na overheating. Although emphasize ko lang, nasa pagmumotor ko siya ginagamit. So meron tayong sapat na airflow. Now in terms of usage, pareho pa rin naman silang merong gesture control saka voice command. So pwede tayong kumuha ng video o kaya photo gamit ang ating mga kamay o kaya ang ating boses. Now ang hand gestures natin gumagana kahit naka-gloves tayo. Tapos ang voice command gumagana din kahit wireless mic or nakakonect siya sa wireless mic. Pero itong X5, meron silang idinagdag, tinatawag nilang twist to shoot. So ang gagawin lang natin is itong ganitong movement to initiate recording. So pwede tayong mag-start ng recording. Ayan. At pwede tayong mag-stop ng recording. Ayan. Now kasabayan ng bagong features ng Insta360 X5 ay ang bagong Insta360 App 2.0 na mas napapadali yung reframing. I mean, gaya ng nasabi ko dito sa review sa Insta360 X5, Gamit ang app 2.0, hindi na natin kailangan pang pahirapan yung sarili natin sa pag-reframe para maka-export ng flat video. Mamimili na lang tayo ng perspective, kunwari selfie, tapos yung mismong app na ang mag-a-analyze at magre-reframe para sa atin. At syempre, yung mga improvement na yon, pwede rin nating magamit dito sa Insta360 X4. Now, ang pinakahuling pagkakaiba ng mga kamerang to na maaaring isa din sa mga factors na pinag-iisipan nyo pagdating sa pagdidesisyon ay yung presyo. Itong Insta360 X5 nagkakahalaga ng around 32,990 pesos. Samantalang itong Insta360 X4 naman nagkakahalaga ng around 26,390 pesos during the time of this recording. With all that being said, alin nga ba dito sa dalawa yung pipiliin nyo? Kasi kung ako yung tatanungin, itong mga kamerang to pareho silang merong ibubuga. Pero syempre, kung medyo tight ka sa budget mo, goods na tong Insta360 X4. Napaka-capable na rin na camera nito. As long as alam mo yung limitasyon niya at alam mo kung paano to gamitin, I'm sure mag-e-enjoy ka sa kamerang to. Pero syempre, kung kaya naman ang budget mo, tapos ang hanap mo ay mas magandang overall image quality, mapaaraw man o gabi, merong replaceable lens, improved audio, bigger battery, faster charging, I think hindi ka magsisisi dito sa Insta360 X5. Now, kung ang hanap mo ay dedicated review patungkol dito sa X5 o kaya sa X4, panoorin mo muna ang mga videos ko.
JCUTMoto.